August three, twenty twenty-four. Ginawa ko siya ng video kasi parang naalala ko yung palay ng bigas na nakabilad sa kalsada. Pag napupunta ako ng Mindoro. Ayan siya, oh. Hinayang ako, gagawin kong panggatong. Ito yung papel na nababad sa tubig nung nagkaroon ng bagyong Carina. Ayun. Sayang. Kaya gagawin ko ng panggatong. Nung nagbagyo ng Carina, wala ako dito. Nasa Cavite ako. Pagkatapos ng SONA ni Marcos, B B M, yan ang nangyari. Binaha yung um, Metrica, kaya walang tao. Kaya pagbalik ni Mylene, nakababad lahat yung yung ano, yung gamit namin. Marami na akong tinapon. Ito, pakikinabangan ko na lang siguro sa ano, sa panggatong. Basta, ito ko mapakinabangan kasi pinaghirapan ko to eh. Ito ako. Ito yung gamit ko sa loob ng bahay. Ito yung gamit ni Cesar. Di pa namin naayos. Pero sa kabila, naayos na namin. Napalitan ko na ng cabinet. Ano. Binago ko na. Hirap. Okay lang yan.
Medyo matuyo-tuyo na ng konti. Nabalik na sa araw eh. Yung bahay ko. Ito yung akin. <laughs> Ay, nabawasan ng ano ng basa. Ayusog ko na yung papel. Medyo nabawasan na yung pagkabasa. Ako. Ayan, malinis na. Inalis ko na. Oh. Dati nakadadyan yung mga pina, ano to, mga papel na nabasa. Ilagay ko sa sa sako. Dalawang sako yan. Tapos linis ko. Ang date ngayon ay July three, twenty twenty-five.